Hello, ayan. Sana umulan. Pero parang uulan na naman. Makulimlim oh. So labas nga ako. Titignan ko kung may bunga yung bayabas. Ayun, may bunga. Marami siyang bunga pero mga maliliit pa. May malaki sa taas pero hindi ko abot. Tignan ko dito. Dito ako sa bakanting lote. Ito yung isang bayabas na ano, ano pang bunga, puro dahon. Tapos, yung bunga ng papaya, wala. Wala yung bunga ng papaya, kinuha nila. Hindi ko alam kung sino kumuha. Yun pa yung mga iba oh. Madamo na dito. Ayan ang grabing damo na. Umuulan-ulan na kasi. So ayan, pasok na ako sa loob ng bahay. So ayan lang.